Ito na ay envelope po, konting tulong sana tanggapin niyo po.
Ano po?
Ito naman ay konting grocery po para sa inyo po.
Ito.
Ito, bigyan naman natin si nanay ng konting bigas.
Sana makatulong sa inyo kung paano yung pinabigay ko. Salamat na ha. Oo na. Oo. Inay, ha, maraming salamat na.
Bago pala magsimula yung video natin, shoutout pala sa All Star Premium Creator 4.0. 100% legit at no scam ito, kaya subscribe na mga idol. Shoutout pala sa kaibigan natin kay Cheska Espinosa na laging nanonood at nagla-like sa ating mga video. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Cheska. Ginabi na tayo sa pagra-rides mga idol, pero naghanap pa rin talaga tayo ng mapupusuan natin. Kaya binalikan ko yung nakita nating vendor ng balot. Ito si Manang. Binalikan natin siya para ma-interview natin at makipagkwentuhan tayo sana kahit saglit man lang.
Oo, yun. Ayaw ko po papapakita naman ako kahit natin sa... Ano pangalan niyo, Nay? Ate Veronica. Anong tinda niyo, Nay? Ano? Anong... Let's go! Kayo, Nay? Wala pa kayo balot. Anong... Ilang taon na si Nay? Apat na. Eh, bakit balot yung isipan niyo titinda niyo? Maganda pa ito. Boses po kaya. Ayun, eh, 4 na taon na. Bakit ito naman naisipan yung hanap buhay na? Sa gabi lang nagtitinda. Ano ang trabaho niyo sa araw na eh? Nasa inyo paglaba. Eh, wala pa kayong asawa na eh. Bakit umuwi ng probinsya na yung asawa niyo? Eh, sino ang kasama mo dito na eh? Yung kaninang nakita ko. Ano na? Nasa bahay.
Kaya oras, hindi mo nakita yan. Kagabi, pinagtambay
I'm sorry, wala na po masyadong matanong ha, salita. Gusto ko lang makita yung nakakita ako ng mga hindi mahirap. Wala naman kami dalang donation pero kasi nadadaan lang. Yung mga anak mo na, dalawa lang kasama mo sa bahay. Nagtitinda rin ng balot. Balot talaga yung hanap buhay niyo ngayon. Ay, dalawa. Ito, dito sa tapat na Lakay, yung isa, Bethel.
Lakay. Wow.
Eh, Nay, araw-araw ilan ang dala niyo naman ng balot?
Wala ka ba
50 lahat ang dala niyo araw-araw. Nauubos naman yung balot niyo.
Minsan hindi.
Ay, ngayon 50 ang dala niyo talaga. 50. Eh, ilan pa lang ang nababawas niyan?
Dalawa pala.
Dalawa pa lang. Magkano ba benta niyo sa balot, Nay? Ah, 23.
Abot ako ng
Hanggang alas 12 kayo dito na nagtitinda.
alauna.
Alauna. Tapos susunduin na kayo ng anak ninyo pag
Minsan ako na isa, kasi papasok pa yun.
papasok pa ng trabaho.
Sa ano kasi ng
Yung sa'yo.
halimbawa sa ano, kanya alas 9, ako nang papasok.
Pero yung ibang anak niyo may pamilya na.
Dami
No, dami rin palang balot, no? Pero paano pag hindi naubos, hindi na din ako bukas.
Dapat
Sige na, kasi kanina, yung sabay ko kayo sa punta rito. Kaya nandito lang din ako sa kabila. Tapos nung ito yung sakay, tapos eh, pabalik na lang siguro ako.
Kasi ang anak ko, kaya ako nakuha ng baon ng anak ko.
Ay, baon ng anak nila.
Oo, baon ng anak ko, pagbaon.
Nakuha pa kayo ng 5-6. Araw-araw kumukuha pa kayo ng 5-6. Ay, isang buwan ang bayad ng 5-6 na yun. Araw-araw ang Okay na,
Ito na. Ito na. Tayo. Yung pangalan ko sa akin. Ito na. Tapos, syempre, sabi ko nga, hindi ako aalis nang walang regalo sa'yo. Ito na, regalo ko. Tapos, syempre, ito. Ito, bigyan natin si nanay ng bigas. Nay, hindi na kayo masyadong mag-interview. Marami, siyempre, galing kami sa birthday. Siyempre, isa rin sa project namin eh. Project namin mamigay. Pero yung siyempre, yung iba hindi na nakapili. Pero siyempre, selected pa naman tayo. Pag nag-bike ako, may nakita ko parang vibes ko na, yun nga, mapupusuan, Tagalog ko mapupusuan. Yung vibes ko na parang okay ka sa akin, nahinto ko na. Ay, salamat na yan. Hindi na kami masyadong magtatagal. Maraming salamat, Nanay. Veronica. Ayan, sige, Nay. Hindi na kami masyadong magtatagal. Maraming salamat, Nanay. Veronica. Ayan, sige, Nay. Hindi na kami masyadong magtatagal. Sana makatulong sa inyo po yung